Hiniling ni Senador Christopher Bong Go sa pamahalaan na timbanging mabuti ang cost o gastusin at benefits na hatid ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ginawa ni Senator Go ang pahayag kasunod ng mga panibagong kaso ng pagdukot na posibleng kinasasangkutan na naman ng mga POGOs. Giit ni Go, dapat na tingnan mabuti ang cost and benefits ng operasyon nito ng mga POGO sa bansa at kung muling naghahasik ng lagim at naghahari-harian na naman ay dapat na matigil na ang mga ito. Binigyang diin ng mambabatas na napakamahalaga para sa pamahalaan na manindigan at lumaban sa mga krimen para palakasin ang peace and order sa bansa. Punto pa ni Go, kapayapaan at kaayusan ng bansa ang mas importante ngayon at marami sa mga kababayan ang mas nanaisin ng tahimik at walang gulo sa buhay, kaya kung mas lamang ang gulo na idinudulot ng POGO ay mas makakabuti na tuluyan ng ipasara ang operasyon nito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.